Pag-uusapan ko ang isang paksa na malapit sa akin. Ako, ako ay nag-aalaga ng maraming pasyente na may tinatawag na interstitial lung disease o I L D. Ito ay isang problema sa baga na hindi uh, kasing bihira tulad ng akala natin. Ano ang maaaring sanhi ng interstitial lung disease? Bakit natin pinag-uusapan ang interstitial lung disease? Ngayon, ang interstitial lung disease, karaniwang uh, hinahati natin ito sa dalawa. Ito ba ay idiopathic pulmonary fibrosis? So idiopathic to a doctor means hindi ko alam kung ano ang sanhi nito. Kaya ang idiopathic pulmonary fibrosis ay pagkapilat ng baga na walang alam na sanhi. Ito ba ay idiopathic? Kaya kapag ito ay na idiopathic pulmonary fibrosis, ito ay nakikita sa mga matatanda. Okay? Ang baga ay lumiit, uh, ang mga baga ay nasira. Kapag ang scan ay hindi mukhang tipikal na ng idiopathic fibrosis, kailangan ng doktor na magsagawa ng masusing investigasyon upang makita kung ano ang maaaring sanhi. O maaari itong sanhi ng paninigarilyo, uh, maaaring may mga alagang hayop sa bahay, maaaring may mga uh, ibon sa bahay. Sa katunayan, alam mo sa karamihan ng ating mga metro na lungsod, maraming mga kalapati at ibon. Minsan, kahit alam yung mga sakit uh, sa balat at kalamnan ay maaaring magdulot uh, ng interstitial lung disease. Ang focus ng partikular na talakayang ito ay ang I L D ay isang bagay na kailangang matukoy ng maaga, madiagnose ng maaga. Kailangan nito ng napakadetalyado at masusing pagsusuri. At ngayon, marami na tayong mga paggamot na magagamit, no? At mayroon din tayong option na magkaroon ng multidisciplinary team na lahat ay nasa ilalim ng isang bubong sa Apollo Hospital. At no, talagang makakagawa tayo ng malaking pagbabago sa buhay ng mga pasyenteng ito.